So may booking tayo dito mga tol sa L R T. Dito lang yan, nandito na. Dito lang siya, nandito, nandito lang. Rona, Ronadel, babae. Ito na si ma'am. Ay, mataba. Solid. Ma'am Ronadel po.
Ano
Akin na yung bag mo sa harap lang ma'am para mapatimbang tayo. Akin na ma'am. Yan. Saan ba tayo, Marikina?
Ha?
Saan ba tayo?
Marikina.
Wait lang ma'am ha, wait lang. Gigilid ko dyan para ano. Um, kaya? Okay. Okay ka na ma'am? Tara. U-turn tayo, wow. Yan, matinding kaway. <laughs> Thank you. Oh, di ba? Marcos Highway to ma'am?
Ay, oo. Pa-river ba?
Ah, river ba? Ah, sa taas.
Taas.
Oh, taas, taas. Sige ma'am, taas. Sakto. Habol, habol, habol.